Hello guys! Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Medyo napadalas yung pag-review natin ng mga loan shark na online lending app. So, why not kukumustahin natin itong matagal na nating recommended na online lending app, ang Tala Philippines. So, alam naman natin or alam ng karamihan na si Tala ay naiiba talaga sa lahat. Kung ano yung wala sa mga loan shark na online lending app, dito sa Tala nyo po makikita. For example, si Tala ba ay loan shark? Hindi po siya loan shark. Hindi siya gaya ng mga ibang OLA o most of other OLA na mga loan shark. Then, si Tala ba ay data privacy violator? Hindi po siya nag-violate ng data privacy. Yung mga panghaharas at pamamahiya, hindi nyo po yan mararanasan kay Tala. Kaya si Tala ay love na love ng karamihang mga client nila. Kung hindi man lahat, siguro almost 98% or 99% ay talagang gustong-gusto nila si Tala. Sa mga bago pa lang dito sa ating YouTube channel, siguro wala pa kayong idea about kay Tala. Si Tala po ay matagal na pong nag-o-offer ng loan. In fact, ako po ay nakapag-loan sa kanila noong 2017 pa. Pero 2019 ay hindi na po ako nag-loan. No? So, nag-stop na po ako kay Tala kasi nakahanap po ako ng mas mababang interest at medyo matagal-tagal ang term ng pagbabayad. At yun po yung cooperative. So, si Tala kasi, ang binigay niya is 30 days. Although, pwede mong bayaran within 3 installment. So, every 7 days. Oo. Depende po sa inyong flexibility. Si Tala ay sa kasalukuyan nakakuha na po ng more than 10 million total number of downloads worldwide. Worldwide po ito dahil si Tala po ay hindi lang po sa Pilipinas nag-operate. Sa US, sa Mexico, sa Kenya, marami pong branches si Tala.
And then, out of more than 10 million, 4.7 ang kanyang star rating. So, ito yung pinakamataas na star ratings mula po sa isang online lending app na ang nagbigay ng review ay more than 637,000. No, 'di ba? Ang ganda ng Tala. Pero ang out of 10 million, 7 million plus lang po ang nagiging client niya. So mayroong 3 million ang nag-download, so hindi siguro maka-apply dahil po disqualified sila or not qualified po para sa loan services ni Tala. Dati, noong 2017, ang binigay nila ay up to 10,000 lang. Pero previously, mga 2016 daw ay aabot din daw sa 25,000. Pero sa sobrang daming hindi nagbabayad, kaya binabaan nila yung maximum limit na pwedeng mautang. Pero ngayon, good news dahil pwede na uling mag-avail ng loan na 25,000. Pero yung 25,000, hindi po yan maa-avail ng mga first time, second time na mga borrowers. Gaya sa akin, unang binigay na limit ko or credit limit ay 1,000 hanggang dumating siya sa point na naging 10,000 na siya. Then tuloy-tuloy na yan 10,000. So ngayon, kapag ikaw ay good payer, possible po na bibigyan ka ni Tala ng 25,000 sa susunod nyong reloan. Napakadali lang kay Tala. Dati, aabot ng 48 to 72 hours yung evaluation. Pero ngayon, minuto lang. Malalaman mo na kung pasado ka o hindi. Then, yun nga, from small limit to bigger limit. Paunti-unti po yung ibibigay ni Tala. Depende po sa iyong performance sa pagbabayad. Then, kapag nakita ni Tala na mabait ka, <laughs> mabait, sumusunod ka sa payment due date, ay yun nga, bibigyan ka niya ng mas malaki. Tapos, ang fees po ay, yung interest ay napakababa.
From 5 pesos per day. Yun po. Dati kasi sa 1,000, nasa ano lang yun eh, 100 within 30 days. Oo. Hindi ko na matandaan kasi medyo matagal-tagal. So, guys, yung mga kasalukuyan pong may utang kay Tala, kumusta naman po si Tala ngayon? Para po mayroon tayong ma-share sa ating mga kaibigan at mga kababayan nating gustong umutang, naghahanap ng highly recommended na online lending app. So, at least sila may idea na si Tala talaga ay napakabait, napakaganda at hindi po nanghaharas. So, ang mode of disbursement ni Tala ay marami po. Ngayon, mayroon na silang GCash. Dati, mayroon din po silang coin. Ay, ngayon, mayroon din coins, padala center, bank deposits. So, marami po. So, madali lang makuha yung inutang ninyo. At marami ding way para magbayad. Pwede 7-Eleven, Bayad Center, pwede din sa sarili mong GCash, pwede din sa sarili mong coins.ph. Then, pwede kang paulit-ulit na umutang sa kanila, mag-reloan kapag ikaw po ay good payer. So, kung ang iyong babayaran ay ang iyong anong tawag dito, term ay 30 days, pero bayaran mo siya earlier, mayroon pong discount yan. Oo, mayroon discount na ibibigay si Tala. Then, kapag ni-refer mo si Tala sa mga kaibigan mo at kakilala mo, mayroon kang 200 na referral bonus na magagamit nyo sa iyong loan. Ibabawas po yun sa iyong outstanding loan. So, maganda po yun. Kaya, guys, kung kayo po ay hindi pa nakatry umutang kay Tala so far, sa lahat ng online lending app mula noon hanggang ngayon, si Tala ang number one highly recommended natin dahil hindi loan shark at hindi din po data privacy violator. Kahit malate po kayo sa pagbabayad, hindi po kayo haharasin, hindi po kayo ipapahiya ng mga collectors nila. Si Tala ay hindi po gumagamit ng third-party collectors. Taga-Tala lang din po ang maniningil. Sila lang din po ang tatawag, magpa-follow up, at yun. Lahat po ay nasa Tala ang yung proseso ng inyong utang at ang inyong pagbabayad. Kaya kami po ay hindi nahihiya. Hindi po kami mahihiyang i-recommenda si Tala sa inyo. By the way, sa mga gustong mag-try, gamitin niyo po ang aming referral code. Nasa description po. Please Kung kayo din po ay mayroong existing utang na hindi pa nababayaran, bayaran niyo po kung nagkakapera na kayo. Wala pong extra na interest kahit na ilang buwan niyo po hindi nabayaran yung utang niyo po kay Tala. Ganon kabait at ganon kaganda si Tala. Hindi po siya nagpapatong ng daily interest doon sa mga time na hindi niyo po nabayaran. Depende doon sa outstanding balance ninyo. Kung ano yung balance ninyo, pwede niyo po yung bayaran paunti-unti. Pwede niyo bayaran 200, 300, 400 hanggang maano po yan. Hanggang ma-fully paid po yan. Ganun kaganda si Tala. Anyway, sana po mayroon po kayong natutunan sa video na to. At if you recommend Tala also, paki-like and share na lang din po sa video na to para marami din po ang maabot ng ating mga videos. At maraming salamat po sa ating mga viewers na walang sawang sumusuporta. Maraming salamat din po sa ating mga subscribers. Oh, road to ano na tayo? 31,000. Maraming salamat. At higit sa lahat sa ating mga members na walang sawang nagre-renew ng kanilang membership kahit 25 pesos at 99 pesos yung iba. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa Usapang Loan at Online Lending. At marami sa inyo ay mag 2 years na or more than 2 years na na nandito po sa ating YouTube channel. Thank you very much. Hanggang sa muli po. Paalam!